Hello sa lahat po ng mga nandito para makita si Diwata. Meron po akong good news sa inyo. Ano yan? Pwede po uuwi si Diwata.
Subukan nyo lang kung kaya nyo. Wala ba tayong malaking speaker?
Alam mo pala, eto parang pang ano lang to.
Mag-mic din ako, lugi ako.
Ha?
Hello. Wow, di ba may mic din ako?
Kamusta na po kayong lahat? Welcome po sa Comedy Bar ni
Yan! Welcome po sa Circus. Maraming salamat sa mga nanood ngayong gabi. At handa na ba kayo para mag-perform si Alex? Ay, sorry. Ayan, alam nyo guys.
Meron tayong magandang balita sa lahat na nandito. Ililibre ko po kayo lahat!
Wow!
Lahat ng mga nasa labas, magbibigay ho ako ng 50 mil kay Diwata, tapos ibabalik na lang niya yung bayad next week. Magbibigay ho ako ng 50,000, libre na ho kayo lahat.
Naku, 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 Alex. Swerte nyo ngayong gabi dahil dumating si Alex. Magbibigay siya ng worth 50,000. Yung maabuti ng 50,000 sa nakapila ay wala pong bayad.
Yes! So, pumila na kayo dyan para po maabutan kayo ng 50,000 dahil lahat ho ay lilibre natin basta.
Okay, ganito. Okay Alex, para maging malinaw sa kanila. Ngayon, worth 50,000 yung babayaran ni Alex. Kahit alin dyan yung order nyo, pwede. Para masigurado tayo na umabot na ng 50,000, mayroon po tayong stub na dito natin bibilangin para patunay na nagbayad kayo. So, ito po. Paano?
So ngayon, hindi ko na ho ito problema. Problema na ho ito ni Diwata.
Okay, ito, ganito. Magbigay ng stub. Bawat stub, bibilangin nyo yung ibibigay. Pero yung nakapagbayad na po, I'm sorry ha, kasi bayad na kayo. Yung wala pang bayad. Yung nakapila ngayon. Yan po ang good news.
Pipila po kayo ngayon nang walang bayad dahil si Miss Alex, kasi si Miss Alex Gonzaga ay nagbigay ng 50,000 pesos.
Dahil lang libre na ako ngayon, sino mas maganda? Ako o si Diwata?
Kanina ako, nung hindi pa nagbibigay ng 50,000, tapos ngayon biglang nag-ibang ihip ng hangin, Alex.
Basta kayo nang bahala, enjoy at sana lagi niyo suportahan ang katulad ni Diwata na nagtatrabaho ng marangal. God bless you po, ingat po kayo. Dahan-dahan ang kain ng chicharong bulaklak, baka, o ano po, rumekta po sa mga batok, dahan-dahan lang po. God bless you all, thank you po.
At gusto ko namin magpasalamat, pasalamatan si Miss Alex dahil nag-effort pa sa pumunta dito at nalibre pa tayo ng 50,000 pesos. Kaya naman palakpakan naman natin si Alex. Maraming maraming salamat. Okay, so ganito.
Please like and subscribe. Okay.
Ayan na, maliwanag po na nagbayad siya ng 50,000 sa akin. Ngayon, para makasigurado tayo, ipapabilang natin sa cashier sa nagbibigay ng staff kung magkano na ang inabot.
Kasi ito po ay play money.
Okay.
Hindi, tago muna.
Alright, sige, maraming salamat talaga sa iyo ha.
Nakakatuwa si Diwata, di ba? O anong advice mo sa kanila lahat? One?
Ayan, sa lahat po ng gusto mag-business, sumuko, huwag kayong sumuko sa hamon ng buhay, laban lang ng laban. Kasi di ba, pag ang panahon dumating na sa'yo, para talaga sa'yo yan. Kung hindi man sa'yo para, kung hindi man ngayon para sa'yo ang panahon, malay mo bukas, ikaw naman.
O,
Kaya huwag ka lang sumuko sa hamon ng buhay.
English naman, English.
Don't be shy, be strong. Ayan. Thank you, Alex. Maraming salamat.
Nakakuha tayo ng copy dito.
Thank you, Alex.
Ano? Ayan. Sana makapag
Tao, swerte, libre.
Natin, tsaka dami pa natin dala.
Tao.
Ayun, ang ganda ng sana po. Ayan. Saya natin mga kagwit. Ayan. Ma'am Alex, sarap ka dito po. Ayun, sa likod lang tayo.